Kasama natin si Shane ng Team Olive. Bago tayo mag-umpisa, Shane, do you wanna greet anyone?
Ayun po, gusto ko lang po magpasalamat syempre sa family ko, tsaka sa mga sumusuporta pa rin po hanggang ngayon sa
Of course. Napakarami niyan. Kung papalarin ang inyong team, mag-uuwi sila po ng total cash prize na 200,000 pesos ngayon. At syempre, panalo rin ng 20,000 ang charity na napili niya, Shane. Ano bang napili ninyo?
Akay Foundation po. This is for cancer patients.
Okay. That's right. Kite. Now, give me 20 seconds on the clock. It's time for fast money. Good luck, Shane. Anong musical instrument ang pwedeng gamitin panggising sa taong mahimbing ang tulog? Go.
Drums.
Hindi masarap ang siomay kung walang blank.
Toyo.
Karaniwang sinusunog ng mga rallyista.
Pass.
Bakit nag-elevator pa kahit puntang second floor lang naman?
Dahil mas mabilis.
Bukod sa universe, word na nagsisimula sa uni, uni.
Pass.
Let's go, Shane. Let's go. Anong musical instrument ang pwedeng gamitin panggising sa taong tulog? Siyempre, drums. Andyan ba ang drums? Of course! Hindi masarap ang siomay kung walang toyo. Yeah! Survey says, grabe. Karaniwang sinusunog ng mga rallyista. Hindi na natin nabalikan. Nag-pass ka, so walang points yan. Bakit nag-elevator pa kahit pupunta sa second floor lang naman? Siyempre, para mas mabilis. Ang sabi ng survey, nice, 7 points. Bukod sa universe, word na nagsisimula sa uni, hindi rin natin nabalikan. Almost half. Very good start, Shane. Very good start. Let's welcome back Prince. Prince, Prince. Okay. 97, okay. Ayan ang nakuha ni Shane. So, 103 to go. Parang half. Easy, easy para sa yan. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Shane. At oras na para sa fast money round. Second player, give me 25 seconds. Eto na. Tara na. Gawin natin to. Anong musical instrument ang pwedeng gamitin panggising sa taong mahimbing ang tulog?
Drums.
Bukod sa drums, guitar.
Guitar.
Hindi masarap ang siomay kung walang blank.
Walang chili. Chili sauce.
Karaniwang sinusunog ng mga rallyista.
Pictures.
Bakit nag-elevator pa kahit pupuntang second floor lang naman?
Injured.
Bukod sa universe, word na nagsisimula sa uni.
University.
Prince, let's go. We need 103. Haha, okay. Musical instrument na pwedeng gamitin para gising yung taong mahimbing ang tulog. Bukod sa drum, sabi mo gitara.
Guitar, pwede yan.
Siguro, electric guitar, tapos itodo mo yung amp.
Opo. Malakas.
Tapos talagang naka-grunge setting. Ang sabi ng survey sa gitara ay, alright.
Top answer ay drugs. Hindi masarap ang siomai kung walang chili garlic. <laughs> Survey. Alright. Top answer is toyo. 45 to go. Karaniwang sinusunog ng mga rallyista. Sabi mo'y picture. Ang sabi ng survey. Wow! Top answer! Top answer! 9 points to go. Bakit nag-elevator pa? Kahit pupunta namang second floor lang kasi injured. Ang sabi ng survey, 9 points. Wala pa! <laughs> Wala pa! Akala nyo. <laughs> Wala pa. Ang top answer dito sa elevator ay tamad lang siya. Tinatamad lang siya. Okay, tinatamad. Bukod sa universe word na nagsisimula sa uni, ang sabi mo'y university. Ang sabi ng ating survey sa university ay, ang top answer doon ay universal.
Yes!
Universal. Parang universal motion. Parang ganyan.
Correct, correct,
Yeah. Awesome, awesome.
Praise God!
What a great start to the season of Mommy Dearest.
Yes!
Diba? Grabe. So, Team Olive, you have won a total of 200,000 pesos.
Yes!
At syempre, okay. Syempre, bago tayo magpaalam, invite na naman po tayo, Miss Amy, sa ating bagong programa.
Yes! Abangan niyo na po next week, February 24, Mommy Dearest sa
Kaya, eto.
Prime.
There you go. At si Katrina Halili kasama natin dito.
5. Yes!
Win-Win Marquez also.
Win-win din. Yes. Pero alam niyo kung nabitin kayo sa hulaan ngayong gabi, pwede niyo naman po i-marathon ang full episodes ng ating show dito sa Facebook at YouTube. Nandun po lahat. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!